Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin siya ganyan.
Ay nag-usap kami ni R J regarding this uh, expose of him na makakasama sa kalusugan ng ating uh, mga kababayan. So,
Uh, ito po mga produktong nandito sa inyong harapan, ito po ang, taw- ang tawag po nito ay pure liquid glucose. Ito po ay uh, sangkap para makagawa po ng mga candies, ice cream, ng uh, soft drinks, at iba pang mga uh, produkto. At uh, ang masama po sa mga produktong ito, ito po ay mga walang nutritional facts o nutritional labels na nakalagay. At wala rin po rito ang uh, seal o logo ng Food and Drug Administration. Dahil po yung aking misis ay marunong hong magluto at mahilig magluto, alam niya na itong mga ito ay mga synthetic sugar. So ang ibig sabihin po ng synthetic sugar, ito po ay talagang uh, uh, masama sa kalusugan natin. At isa ito sa ma- marahil na nagtutulak sa mga karamdaman tulad ng uh, cancer, no, diabetes, et cetera. So, uh, kami po ay pumunta sa Food and Drug Administration. Sumulat na po kami ron at nakaharap namin yung mga ilang mga opisyalis doon. Nung prinisenta namin to, nagulat sila. Ano po? At sabi nila ay ipapatest nila ito sa kanilang mga laboratorio. Uh,
uh, nagulat sila, kunyari hindi nila alam.
<laughs> At nagpasalamat naman po sila sa United Filipino Consumers and uh, Commuters. Ano po? Ganun din naman po, pumunta rin po kami sa uh, Consumer uh, Enforcement ng uh, D T I. Prinisenta din po namin ito. Ito po ay may kasama ng mga resibo nung ibinigay namin sa kanila. Again, nagulat din po ang mga taga-D T I. So nakiusap kami sa kanila na kung maaari magbuo ng isang special task force, ano po, para maproteksyonan po natin ang publiko sa usapin na ito. Sapagkat ang end product ng uh, pure glu- glucose na ito ay marami pong produkto. At ito po ay easily available sa lahat ng mga pamilihan. At ngayon darating na April seven ay pandaigdigang araw ng kalusugan o World Health Day. So isa po ito sa kampanya na ginagawa ng uh, U F C C. Na kung saan si Chairman Dino po, nung tinatayo po namin ang U F C C, ay isa po siya sa mga founding uh, directors ng uh, organisasyon na ito, kasama po si Nasirang uh, Tado Jimenez, ano po, na namatay siya bilang isang commuter na nahulog po dun sa bangin ng, uh, ng uh, uh, Cordillera. Ano po? Uh, ngayon po, yung pangalawang issue na dala ko ay habang si Chairman Dino ay busy-busy, Sa paglikha ng daang libong trabaho at investment at nananawagan ng patuloy na kapayapaan, may mga tao naman sa loob ng gobyernong Duterte na gumagawa naman po ng bagong kalituhan. Ano po itong issue na ito? Ito po yung statement na inilabas kahapon sa maraming pahayagan, lalong-lalo na po sa mga business newspaper. Sinabi po ni Secretary Ramon Lopez na nais niya na tanggalin ang standard retail prices. So ano po ang magiging epekto kung tatanggalin ang S R P? Malaki po ang epekto. Papasok ang pagsasamantala ng mga higanting oligarko
At mga ilang mga negosyante para magkamal ng sobrang tubo. Ang apektado dito ay ang ating mga mamimili. Kaya dito po sa aming pahayag, ay sina- tinatanong namin, alam po ba ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang ginagawa ni Secretary Ramon Lopez na nais niyang tanggalin ang S R P? Ang ibig sabihin, gusto niyang i-deregulate ang S R P, tatanggalin. So palagay ko po, hindi po ito makakatulong doon sa sinasabing Rebolusyong Duterte. Hindi ito makakatulong doon sa nais nating tunay na patriotikong pagbabago. Isang gobyerno na nakikinig sa boses ng mga taong bayan. Kaya kung ako si Pangulong Duterte at may ganyang gawa ang kanyang, uh, kanyang mga kalihim, eh dapat tanggalin na niya si Secretary Ramon Lopez. Bakit po? Dahil inilalagay niya, hindi lamang po sa kahihiyan si P R R D. Kung hindi inilalagay niya sa mga bunganga ng mga buhayang oligarko ang daang milyong mga Pilipino sa mangyayaring ito. Habang si, si Chairman Dino ay nananawagan ng kapayapaan, may isang sektor naman na iba ang ginagalaw. So dapat po sana ay tignan at siguro panahon na para paluin ang mga puwet ng mga ilang cabinet members at mga ilang mga direktor ng mga iba't ibang ahensya na hindi tumatalima dun sa tunay na rebolusyong pagbabago na nais ng gobyernong ito. At sana po ay may parating po ng ating uh, mahal na uh, chairman ng Subic. At alam ko po ay meron po siyang direct access. Ipaabot niya po ang dalawang issue na ito. Issue ng kalusugan, hindi lamang po, lalong-lalo na po ng ating mga kabataan, isang sanhi kung bakit tumataas ang diabetic uh, uh, status cases dito sa bansa. Ano po? Dahil ito po ay synthetic sugar. Delikado po ito. At ito po ay hindi natin alam kung ito ay smuggled. Ano po? Kaya dudulog din tayo siguro kay uh, Chairman na Nicanor Faeldon na suriin. Dahil ito po ay nirepack lamang. Ang mga botelya na ito ay kahit saan pwede niyong mabili. At ang matindi ho nito, wala ho itong nutritional label. At panghuli po, ako po'y makikiusap sa ating uh, mahal na kaibigan na ipabot niya kay P R R D ito. Kung hindi ho alam ni P R R D ito, kinakailangan makarating po sa kanya ang mga usapin na ito, lalong-lalo na po sa usapin ng standard retail price. Pakiusap lang po, proteksyonan niyo po ang mga consumer natin.
Marami pong issue ang ating mga consumers and uh, commuters at uh, tayo naharap sa mga iba't ibang mga suliranin. Subalit kailangan maging positibo po tayo. Ang ating pangarap na pambansang industrialisasyon ay abot tanaw na ho natin. Yun nga lang, meron po talagang mga seksyon ng ating uh, gobyerno at uh, mga nasa labas ng gobyerno na ibig yugyugin yung stabilidad. Ano po?
Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw, nakalilitong masdan.
Hanggang sa muli!